Guys, ah, dito kami nakatambay kay tatay. Yan, yan, mga kasama kong Grab. Yan. Say hi! Yan. Ah, dito muna kami, kakain muna kami dito. Yan, yan. Oh, live yan, pre. Hindi, video lang pala. <laughs>
Ito yung buhay namin pag walang booking.
Oo. Ito yung buhay namin pag walang booking.
Sa tabi-tabi lang kami nakaupo.
Kami mga Grab kasi, ano, ang Grab kasi talaga, hindi talaga takot sa araw. Kahit mainit yan, hindi yan takot. Kahit sa ulan, hindi yan takot malamigan. Alam mo saan takot ang Grab? Ito mga Grab na to. Takot yan sa asawa. Kailangan makapagbiyahe mga yan para may i-remit. Kasi kapag hindi nakauwi yan nang walang pera, dadakdakan ng mga asawa yan. Di ba, pre? Tama?
Naman.
Mon, tama ba?
Tama yun.
Mas takot tayo sa asawa kaysa sa ulan tsaka sa init. Yan. Ngayon, alam mo na ang sikreto ng mga Grab. Kung ano ang kinakatakutan. Oh. Mukhang may aksidente pa yata. Say, pre, hi. Hi, pre.
Okay lang.
Ano nangyari?